Guys, ito yung gulay na pako na kung saan ay makikita lang dito mismo sa gilid ng hanging bridge. No, ito na. May pang-ulam na tayo. Hoy, grabe ba? Hula Pilipinas. Hoy, grabe ba? Actually guys, andito kami ngayon sa kabukiran. Alam nyo ba kung anong pinunta namin dito? Maghahanap kami ng gulay na pako. Tara na mga kalatagaw, samahan nyo ako sa ating bagong adventure char. Kuha ng sugad siton.
Masuk lang sa sini.
War I- ini siya, pwede ini. Ya, ini.
Ito, ito.
Oh, pwede doon. Doon, pwede.
Takin, takin pa.
Guys, kasama ko si Master Jimmy ngayon. So nanguha kami ng pako at ni Kuya. Ito ya, pwede ito ya. Ini.
Doon, pwede pa doon.
An pagulay sini may lubi?
Gata, dan Mas mga pa sini, ano yung subak, ano doon.
Gata. Nano?
Inunan.
Binuunan ng isda, mga turingan, kaya tinapa ba?
Tinapa.
Oo, tingnan mo.
Ayan guys, oh.
Ano?
Nakuha na siya.
Oh.
Ako, tatlo pa lang.
Marami magagamit. Pwede dito kung ma medyo masakit ang tiyan mo, maumuro ka, pwede nimo ito pampunas.
<laughs> Ganun.
Iya, ting video.
Ini gaw. Ini.
Ay.
Diri Ito, ito, ito.
Yan mo. Basta sito nila, ma, ma, ang kulot, ang kulot.
Ito, ini. Ini.
Ang maku, ang kulot na.
Wala po. Diri ko minakutan.
Ang kulot na ba siya? Ang kulot.
Saya ni siring ko bangin iba na kon mapanguha. Diin sir. Ito ket niyan. May pangalan.
Baril. Tawag ng baril. Baral.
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 Di na pa malipat na. Kanina liwat na.
Na, nakanila kita pagkuha nila.
Oh, napunta na tayo sa panguha ng ano ng pako. Okay, so guys, ito yung gulay na pako na kung saan ay makikita lang dito mismo sa gilid ng hanging bridge. No, libreng ulam na to. Alam nyo bang masarap luto nito ay gisa lang na kahit ano nang ilalagay mo, pwedeng baboy, anong klaseng karne, manok, ganyan, pasayan. Then ma- masarap din siya sa may may niyog, may gata. Ang swerte ng Barangay Manuel Baral kasi dito mismo makikita mo ang daming gulay, no? So, maswerte tayo ngayon. Ito na. May pang-ulam na tayo. Hoy, grabe ba?